Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Isang bagong airline ang mag-ooperate sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao simula April twenty-four. Pinamamahalaan ito ng Federal Airways Incorporated na naglalayong ikonekta ang mainland B A R M M sa mga isla ng lalawigan at mapalakas ang ekonomiya, turismo at mga trabaho sa rehiyon. Ang pagbubukas ng airline sa B A R M M ay inaasahang makakaakit ng mas maraming investors at hahantong sa patuloy na paglago ng pamumuhunan. Minamadali na ng pamahalaan ang pagbawi sa operasyon ng Cavitex mula sa Cavitex Infrastructure Corporation o C I C, subsidiary ng Metro Pacific na pag-aari ng negosyanteng si Manny Pangilinan. Ayon kay Public Estates Authority Tollway Corporation Officer in Charge Dioscoro Esteban Junior, nakailang beses na silang nagpadala ng notice sa operator ng Cavitex na ibalik na ang operasyon ng expressway pero patuloy umano itong nagmamatigas. Dahil dito, umabot na sa two point four billion pesos ang nawawala sa gobyerno mula pa noong nakaraang taon. Nagsimula ang franchise period ng operator ng expressway noong nineteen ninety-eight na dapat nagtapos na nitong nagdaang twenty twenty-three. Nasa kasunduan din na ibabalik na sa gobyerno ang pamamahala sa Cavitex kapag nabawi na ang kabuuang halaga ng investment. Nauna nang naghain ng petisyon sa Court of Appeals ang P I A C na maglabas ng writ of mandamus para ibalik na ng C I C ang operasyon ng expressway sa gobyerno, kasama na ang pangongolekta sa tollway.
Meron po silang nilagay na modular booth na wala pong P O S. Nagbabayad po yung tao, dumadaan ang sasakyan, magkabilaan, hindi po nagbabayad pero hindi po yung kasama sa nire-report nila na income ng toll operation.
Yung private company na hindi naman original na ka-joint venture ng Pilipinas, pumasok without the knowledge, no? Lately na lang na nalaman ng Pilipinas, no? Is earning more.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!